Baka, baka,
Nakalis na ako dun eh. Iba yung spot ni Vera eh. Ala, sayang! Hinog na!
baka, baka mamaya, baka mamaya lumahulog yung dalawa.
Wala, hindi na ano, hindi na salo.
Yung dalawa
Sayang.
Vera.
nakasabit.
Hindi na salo. Tuwan-tuwa si Vera, iba yung ini-spot eh. Gago.
Alam mo, doon sa C C T V, kasi C C T V kami dun sa, ano, C C T V.
Hindi ka naman talaga sinasalo, di ba? Vera, hindi ka naman talaga sinasalo eh.
Yung, yung maintenance, akala niya kasi pati yung ilaw hindi mas lalong klaro.
Wait!
<laughs> Pag ganyan-ganyan pa siya, naghubad siya.
<laughs> Hubad ng damit?
Sige, go! Go!
Asan na ba yun siya?
Ano ba?
<laughs>
Go!
Buti na lang, buti na lang magubat. Sabi ko siguro, alis, tumututoy kasi. Hindi mo lang nakita.
Magubat.
Tawag, grabe ang tawa ng Vera.
Magubat.
Pagubat, grabe. Hindi mo lang sabihin ng asawa. Aray, paano naman yan?
Tama na!
Sorry na tawag na. Ano nga yung i- i-grass cutter mo naman?
Hindi naman tuyo.
Ganun.
Sabi ko, sabi ko, may asawa ba to? Grabe naman yan.